Patuloy ang pamamayagpag ng Strong Group Athletics Pilipinas sa nagpapatuloy na forty-third edition ng William Jones Cup sa Taipei, Taiwan. Matapos talunin ang koponan ng Japan, sigurado na ang silver medal para sa mga pambato ng Pilipinas. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Kahit kulang ng players, walang naging problema para sa Strong Group Athletics Pilipinas. Sa kanilang laro kontra Japan Under twenty-two team nitong Biyernes, dominante ang naging performance ng mga Pinoy. Hindi nakapaglaro sina Rhenz Abando at Ange Kouame na may iniindang minor injuries, habang absent din si Tajuan A G matapos nitong magkasakit. Gayunpaman, tinambakan pa rin ng S G A ang oposisyon, ninety-two to seventy-nine. Nagpatuloy ang mainit na performance ng import na si Chris McCullough na gumawa ng game high twenty-six points. Apat lang ang kalamangan ng Pilipinas pagtapos ng first quarter. Pero nagpakawala ng eleven points ang Filipino-American guard na si D J Fenner na nagsimula ng paglobo ng abante para sa S G A. Solidong performances din ang ipinakita ng dating Gilas Pilipinas guards na sina Jordan Heading at Kiefer Ravena. Nag-ambag ng eleven markers si Heading habang nine puntos naman ang kontribusyon ni Ravena. Dahil dyan, tumatayo na sa perpektong six and zero ang kartada ng Strong Group sa nasabing kompetisyon. Higit pa riyan, sigurado na ang silver medal anuman ang maging resulta ng susunod nilang mga laro. Susunod na makakatunggali ng Strong Group ang Chinese Taipei White ngayong Sabado bago nila makaharap ang Chinese Taipei Blue sa Linggo. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.